At ito nga mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So ngayong araw na to mga ka-birdie, yan. So wala tayong aabangan dahil nga Sabado ngayon. So derby na natin. Bukas pa lang tayo mag-aabang. Ito na yung unang araw na matutulog sa cage yung mga kalapati natin. So papakita ko sa inyo ngayon yung magsasakay o isasakay natin mamayang gabi. So alam ko, sakayan mamaya ni White F. So tara mga ka-birdie, samahan nyo ko. At ito na nga mga ka-birdie, mga breeder natin. Ayan, so iniwalay ko muna. So yung inilipat ko muna dito mga ka-birdie, si John Harden. Kasi nilalaspag niya yung ano eh, Basra eh. So dyan muna siya ngayon, pansamantala. So may tira pa siya. Oh, ayan. Ito na din yung mga breeder natin na kinasa. Ayan, hanggang ngayon wala pang itlog dahil tinanggalan natin nung isang araw. Tinanggalan natin yung first egg. Di ba nangingitlog ngayon si EPR mga ka-birdie? Dahil yung next niya paparisin ay ito na. Kaya iniwalay ko na rin. Saktong-sakto. So hindi na rin sila ano mga ka-birdie, sila inbreed. Yan, sila Tatay ni Vito. Record spot. So nakaready na din yung mga sitter. So katatapos lang nilang kumain ngayon mga ka-birdie. So ito na ngayon yung loft natin. So ayan o. Dan kaya po nandyan sa ilalim. So ito yung isang kalapati natin. Pasukan natin. Yan. Si White F. So pinagpahinga natin kasalukuyan mga ka-birdie itong si Brusco. Hindi nga natapos niya yung training gaya ng ipinangako natin sa kanya. So ito mga ka-birdie yung isa. Yan, si Basra. Nandiyan sa taas. So pahinga muna si Basra dyan. Kasi pinaparisan niya talaga eh. Nagpapares na. So mapares na klase itong mga Basra na to. So ito. Ayan ang tapang. So mas maganda yung tanggalin natin si Harden dito para maghari itong mga dalawang to. Ayan. So lalong lalo na ito. So napakabagal. So tingnan natin kung magpapares to. Dahil nagtatakot sila pumunta sa ilalim. Dahil nga dun sa kalapati natin si John Harden. So based sa pangangatawan nito mga ka-birdie, so okay naman. Although laging late, mabagal talaga. Hindi siya nagmana dun sa tatay niya. So nagmana to niyan sa ano mga ka-birdie, dun sa lola niya. O dun sa ano mga ka-birdie, dun sa nanay niya. So yung nanay pala nito mga ka-birdie, sa hindi nakakaalam, is nanggaling din dun sa kumpare natin. Yan. So wala na ngayon sa kanya, naibenta niya. So ito, pinapatapang ko nga kasalukuyan para magamit natin talaga. Tingnan natin kung magbabago yung speed pagka medyo malayo na. Pero base dito mga ka-birdie, check natin yung pakpak na. Kunin ko siya. Lalapag natin dito to para yan. Maliwanag naman na makikita na tayo. So ito na. Ito na si White F.
Kahapon dun ko siya nilagay eh, sa pinakita kong kulungan sa inyo, kaso parang mas magandang ilagay muna sa pansamantala doon si Gian Harden dahil nga nilalaspag niya yung mga future breeder natin. So ito, pakpak ko. May bagong tubo. Kung nakikita nyo yun. Hindi ko alam kung malalaglagan pa to. Ganyan din sa kabila, may bagong tubo din. Pero sa pangangatawan, goods naman. So mas kamukha niya talaga mga ka-birdie yung nanay niya kaysa dun sa tatay niya na ang laki-laki ng ilong. So ayan mga ka-birdie, yung update natin. So ito, pahinga muna siya. Hayaan na natin siguro tumubo yung pakpak niya kasi wala naman ano eh. Karera, halos naka-start na yung lahat yung club sa North. So if ever sa SFPC is matatapos na. Tignan natin mga ka-birdie kung ano yung next race na pwedeng salihan ng kalapati natin. So magre-ready tayo nito. So ayan mga ka-birdie, hanggang dito na lang ulit yung video natin. So abangan yung picture breeder natin. Yan si Basra tsaka si Dan Quiapo. So yun na mga ka-birdie, like, share, subscribe. Ingat.